Mag-umpisa na akong mag-assemble ng isa pang brooder. At sana matapos ko ito kasi yung mga yung dalawang brooder nun, nagawa ko ng yung isa 6 days ko ginawa, yung isa 10 days kasi nung time na ginawa ko mga yon, umuulan-ulan, umaambon-ambon. So kahit na umaambon, talagang ginawa ko pa rin kasi nga una, wala akong makitang gagawa and kailangan na talaga ng mga kiti. So ito, hapon na to, mga 4:30 na. So wala nang araw dito sa tapat ko. Wala nang, hindi na masyadong mainit. Baka sakali ma-assemble ko itong frame niya ngayon. O kaya hanggang bukas siguro. Para yung screen na lang ang yung screen na lang ang ilalagay ko. So kung makikita niyo yan, ano pa rin yan, brooder pero sira. So hindi ko ginagamit yan. Kaya dito ko na lang ipinatong para walang mabulabog na manok. Hanggang kailan kaya ako matatapos sa ganitong pukpok? Matigas talaga. Di ba? Second day na ito ng pag-a-assemble ko sa brooder. Alam nyo ba, kahapon, ang nagawa ko lang ay isang ganito. So, bali parang ngayon, ngayong hapon, isa ulit. So, nakadalawa na ako. Unti-unti, kasi ang init talaga dahil walang puno ng kahoy dito sa tapat na ng yung dati kasi nayuyungyungan ito ng mga puno ng daming puno dito nung dati, ayan, mga nasa nagkandabual nung bagyong Nika. So, ang hirap gumawa. Hindi kagaya nung nakaraan na nung ginawa kong brooder na yan, at saka ito, malamig ang panahon kasi bukod umaambon-ambon, maraming puno. Hopefully, matatapos ko itong siguro. Matatapos ko siguro itong brooder ng, sabihin mo na lang, mga 6 to 10 days. Kasi nga, araw-araw lang nagagawa ako ng ilang pukpok lang, no? Dun sa hapon lang, parang ganito, 5 o'clock na. Saka lang ako gagawa. Pero, meron ulit akong ibang gagawin. So, hindi po pwedeng hanggang madilim ako dito. At napakatigas pala itong, sanga ng mangga. Oo, pero alam nyo, kaya ginamit ko na rin kasi nga, may mga dinaanan ng yan, no? Yung anay. Pero hindi naman, hindi naman totoong binutas nila. At least nawala sila. So, hindi ko na ititreat yan. Ano yan, mapapagpag yan pagka, may mga manok na dyan, laging gagamitin. Mapapagpag, mawawala sila. Kahapon yun ang third day ng pag-assemble ko dito sa brooder. At dahil wala akong kasama, ang ginawa kong support ay itong straw. Yan, pinalibutan ko ng straw dito sa taas at saka dito sa baba. So ayan o, yung tali na gray.
Kasi pagka hindi ko lalagyan, magkahiwa-hiwalay ang mga yan dahil wala pang braces dito sa palibot niya, dito sa taas at saka dito sa gitna. So hindi ko pa nalalagyan ng braces. Kung napansin ninyo, itong isang ano dito, ginamit ko ay medyo manipis sa gitna. Pero re-remedyohan ko yan kasi alam nyo, sayang naman kung hindi mo gagamitin ito. Pero ano naman, magagamit pa. Lagyan lang ng ano, sa Ilocano, tapar. Oo, lagyan lang ng padoble. Tapos dito rin, lalagyan ko rin ng ano. Kasi ito, mas manipis itong kahoy na to kesa dyan. Yan. So, mareremedyohan lahat yan. Kasi sayang ang puno ng mangga, yung kahoy ng mangga na natistis dyan. Aanayin lang. So, yun na yung ginamit ko sa halip na bumili ako. At syempre marami akong matitipid dito kasi nga ako mismo ang gumagawa. So, hindi imposible para sa mga babae na gumawa ng trabaho ng lalaki kung gusto, di ba? Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. So, <laughs> ako naman, dahil walang gagawa talaga, edi kailangan gawin ko na kasi nga merong mga kiting nakaabang. At gusto ko ring makatipid. Siyempre kasi alam nyo, pagka native chicken, pagka RIR at konti lang ang alaga mo, ito ang tandaan ninyo. Walang masyadong kita kung maliit lang ang population ng manok ninyo. Kaya kung nag-uumpisa kayo at maliit pa lang ang population ng mga alaga ninyong manok, ay huwag mag-expect ng malaking kita at huwag mag-isip ng malaking gastos. Pero sa bagay naman, kung talagang kung talagang may gagawa naman at may pambili ka naman at gusto mong mag-invest ng mas magandang brooder kaysa naman dito na hindi nga na planer, di ba? <laughs> Oo, wala akong planer. So, yun lang, chinainsaw ko lang, pinutol ko lang. Kasi nag-try ako kahapon na lagariin ito dun sa lagari ko talaga. Hindi pwede. Ang hirap. Kaya ginamit ko na ulit yung chainsaw. At wala akong meter stick. Kaya medyo ano lang, medyo may tabingi, ganyan. Pero at least mapopronounce pagkatapos na magawa ito, magiging ano na, mapopronounce ng totoong brooder. Hindi man perfect yung dimensions niya, eh, okay lang yan. Basta matibay. Di ba? At saka, na-empower ako. <laughs> Empowering women. <laughs> Di ba? Ganun yun. Kasi alam nyo, pagka iaasa mo lahat, wala. Hindi ka kahit konting i-save mo sana, wala, hindi mo masasave. So, Yan, mamaya ulit. Fourth day. Hindi ko alam kung anong matatapos ko mamaya kasi nga makulimlim ang panahon, parang aambon. So, bubuelohan ko mamaya pagkatapos kumain. So, hindi pa ako kumakain ngayon, 8 o'clock na. Kasi ang daming gagawin dyan sa bahay ng mga manok. So, palit ng tubig at saka kung ano-ano pa. Ito na ang pang fifth day na ginagawa ko itong brooder. At salamat naman kasi nalagyan ko na ng braces dyan sa gitna. Pero kulang pa yan. Wala pang braces sa gilid at saka yung dun sa taas wala pa. So, yung mga side by side, yung apat na corner wala pa. Maambon din naman kanina, makulimlim. Pero hindi rin ako nakagawa kasi nga may nagpisang bigla na inahin. Yung pinaglimlim ko ng itlog ng Australorp at saka native hulo. Crossbreed yon yung pinalimliman ko sa kanya. Crossbreed din ng RIR at saka native yung naglimlim. Ang lalaki nila. Oo. Tinimbang ko 50 grams. <laughs> Oo. Ang lalaki, parang hindi mo titingnan na 1 day old yung kiti. <laughs> Kung native chicken mo sana titingnan yon. Pero dahil Australorp, ang lalaki, 50 grams. <laughs> Ang saya. Pero napapawi ang pagod pagka nakikita kong may nagagawa akong ganito at may nagpipisa ng mga manok ko. Tuloy ko na lang tuloy bukas kasi madilim na. Titingnan ko pa yung mga kiting bagong pisa. Hanggang dito na lang muna. At sana huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nagsishare, salamat sa lahat ng mga nagko-comment, at saka yung mga bagong subscriber, thank you. Sana balik-balikan ninyo ang channel ko. At yung mga dati, thank you din yung mapabalik-balik. Sana dumami pa kayong babalik. <laughs> Thank you. At sana pagpalain tayong lahat.